Newsline.
Mayroon ng schedule ang mga aktibidad ang mga pampublikong paaralan sa buong bansa. May detalye hinggil dyan si Christopher Tirambulo. Christopher.
Ani, naglabas na ng panuntunan ng Department of Education hinggil sa pagbubukas ng klase para sa school year 2024 hanggang 2025. Alinsunod sa Department Order 009 Series of 2024, magsisimula ang klase sa July 29 at magtatapos sa April 25 ng susunod na taon. Mananatili pa rin ang learning delivery modality o paggamit ng face-to-face classes, online learning, virtual classrooms, blended learning at mobile learning sa mga estudyante. Binigyang kapangyarihan ng Education Department ang mga lokal na pamahalaan upang suspindihin ang in-person classes at lumipat sa blended learning kung sakaling tamaan ng kalamidad o sakuna ang kanilang lugar. Maaaring magbigay ng takdang aralin ang mga guro sa mga mag-aaral kung kinakailangan. Itinakda ng ahensya ang taon ng Brigada Eskwela sa darating na July 22 hanggang July 27, habang sa July 22 hanggang August 2 ang Oplan Balik Eskwela. Gaganapin ang mid-year school break sa November 25 hanggang November 29, habang ang Christmas break ay gaganapin sa December 21 at magbabalik ang klase sa January 2, 2025. Maaari namang gayahin ng mga pribadong paaralan at state and local universities and colleges ang naturang hakbang ng DepEd. Christopher Tirambulo, Newsline.
Salamat sa detalye ng ulat, Christopher.